Magandang araw! Ako po si John Anderson Silva. Tuklasin natin ang ilang halimbawa ng paggalaw sa personal at pangkalahatang espasyo na ginagamitan ng iba't ibang elemento ng pagkilos.
Ang isang kilos ay maaaring ilarawan sa pamamagitan ng bilis nito, direksyon at level ng paggawa. General space o pangkalahatang espasyo ay tinatawag nating kilos locomotor na ang ibig sabihin ay ang mga kilos o galaw na umaalis o lumilipat sa ibang pwesto. Ito ay ginagamitan ng iba't ibang elemento ng pagkilos tulad ng antas, direksyon, diin, at kilos. Personal space o pansariling espasyo. Ito naman ay ang pagkilos o paggalaw na hindi umaalis o lumilipat ng pwesto na tinatawag na kilos di locomotor. Pathways. Ito naman ay landas o patutunguhan ng paggalaw sa espasyo. Ito ay maaaring tuwid, hubog, sigsag, o kombinasyon ng tatlong nabanggit. Levels o antas. Posisyon ng katawan o bahagi nito na may kaugnayan sa sahig, isang tao, o isang kagamitan. Ito ay maaaring mataas, katamtaman, o mababa. Direction ay ang patutunguhan ng katawan.
Sana po ay may natutunan po kayo. Maraming salamat. Bye!